Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig ngayon at nanonood, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit nang maghari ang Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin ninyo ang mga ketongin at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Huwag kayong magdala ng salapi, maging ginto, pilak o tanso sa iyong mga lukbutan. Huwag din kayong magdala ng supot sa inyong paglalakbay, ni bihisan, pampalit ng panyapak o panutungkod, sapagkat ang manggagawa ay may karapatan sa kanyang ikabubuhay. At saan mang bayan o nayon kayo dumating, humanap kayo ng taong karapat-dapat pagkituluyan. At manatili kayo roon habang kayo'y nasa lugar na iyon. Pagpasok ninyo sa bahay, sabihin ninyo, 'Maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito.' Kung karapat-dapat ang mga tao sa bahay na iyon, panatilihin ninyo sa kanila ang inyong bati. Ngunit kung hindi, babawiin ninyo ito. At kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang tahanan o bayan, umalis kayo roon at ipagpag ang alikabok sa iyong mga paa. Sinasabi ko sa inyo na sa araw ng paghuhukom ay higit na mabigat ang iparusa sa mga tao sa bayang iyon kaysa dinanas ng mga taga-Sodom at Gomora." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang isang Romano Katoliko, Ang Ebanghelyo sa Mateo ay nagpapakita ng malinaw na tagubilin ni Jesus sa kanyang mga alagad sa kanilang misyon ng pagpapahayag ng kaharian ng Diyos. Ito ay puno ng mga aral na mahalaga para sa atin bilang mga Romano Katoliko. Una, pangangaral at pagpapagaling. Sinabi ni Jesus, "Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit nang maghari ang Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin ninyo ang mga ketongin at palayasin ang mga demonyo." Ang aral, bilang mga alagad ni Kristo, tayo ay tinatawag na maglingkod sa pamamagitan ng pagpapahayag ng mabuting balita at pagtulong sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan at mga may sakit. Ang ating pananampalataya ay dapat na makita sa ating mga gawa ng habag at pagmamahal. Pangalawa, pagbibigay ng walang bayad. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Ang aral dito ay ang biyaya ng Diyos ay hindi binibili. Ang lahat ng ating natanggap mula sa Kanya ay libre. Kaya tayo rin ay dapat magbigay ng walang hinihintay na kapalit. Ang pagbigay ng pagmamahal sa oras at tulong sa kapwa ay isang mahalagang aspeto ng ating pananampalataya. Pangatlo, huwag kayong magdala ng salapi, maging ginto, pilak o tanso sa inyong mga lukbutan. Huwag din kayong magdala ng supot sa inyong paglalakbay, ni bihisan, pampalit ng panyapak o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay may karapatan sa kanyang ikabubuhay.
Ang aral dito, tayo ay tinatawag na magtiwala sa Diyos at sa Kanyang probisyon. Ang mga material na bagay ay hindi dapat maging sentro ng ating misyon. Sa halip, ang ating pagtitiwala sa Diyos at sa Kanyang pagkakaloob ng ating mga pangangailangan ang dapat mangibabaw. Pang-apat, kapayapaan sa tahanan. Pagpasok ninyo sa bahay, sabihin ninyo, "Maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito." Kung karapat-dapat ang mga tao sa bahay na iyon, panatilihin ninyo sa kanila ang iyong bati. Ngunit kung hindi, bawiin ninyo ito. Ano ang aral natin dito? Ang bawat bahay at bawat tao na ating nakakasalamuha ay dapat na maging oportunidad upang magdala ng kapayapaan at biyaya ng Diyos. Subalit, kung ang mensahe ay hindi tanggapin, kailangan nating magpatuloy ng may kapayapaan sa ating mga puso. Panglima, pagpapagpag ng alikabok. At kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang tahanan o bayan, umalis kayo roon at ipagpag ang alikabok ng iyong mga paa. Ang aral dito ang hindi lahat ay tatanggap sa ating mensahe. Ang mahalaga ay naipahayag natin ang katotohanan at nagawa natin ang ating bahagi. Ang pagtanggi ay hindi dapat maging hadlang sa ating patuloy na misyon. Pagsasabuhay ng Ebanghelyo. Bilang mga Romano Katoliko, ang pagsabuhay ng mga aral ng Ebanghelyong ito ay nangangahulugan ng mga aktibong paggawa ng kabutihan, tumulong sa mga nangangailangan at maging instrumento ng kagalingan. Malasakit sa kapwa, magbigay ng oras, talento at yaman na walang paghihintay na kapalit. Pagtiwala sa Diyos. Isuko ang ating mga alalahanin at pangangailangan sa Diyos. Naniniwala na Siya ang magbigay sa atin ng ating mga pangangailangan.
Paghatid ng kapayapaan. Maging tagapaghatid ng kapayapaan at biyaya sa bawat tahanan at komunidad. Pagpatuloy ng misyon. Huwag mawalan ng loob sa harap ng pagtanggi. Patuloy na maglingkod at magpahayag ng mabuting balita. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tagubiling ito, mapapalapit tayo sa Diyos at magiging tunay na saksi ng Kanyang kaharian dito sa lupa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito kung may katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay. Bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal sa Diyos sa lahat ng tao. Amen.